Tuloy-tuloy ang balitaan dito sa News TV Live. Dalawa pang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ang napatay raw ng mga puwersa ng gobyerno sa Maguindanao kaninang umaga. Ayon yan kay Armed Forces of the Philippines spokesman Lieutenant Colonel Harold Cabunoc. Sa kanyang mga tweet, sinabi ni Cabunoc na napatay ng Philippine Marines ang dalawang BIFF sa Barangay Pusaw sa bayan ng Shariff Saydona Mustafa pasado alas 7 ng umaga kanina. Ilang armas din daw ang nakuha sa kanila. Wala naman daw nasugatan sa panig ng gobyerno habang nagpapatuloy ang pursuit operations. Ayon pa kay Cabunoc, isa pang engkwentro ang naganap din ngayong araw sa pagitan ng BIFF at ng mga tropa ng 33rd Infantry Battalion at 6th Scout Ranger Company. Naganap naman yan sa bayan ng Guindulungan sa Maguindanao pa rin. At dahil sa sunod-sunod na engkwentro simula pa kahapon, ani Cabunoc, mapapalawig daw ng 3 pang araw ang all-out offensive ng militar sa lalawigan. Sa kabuuan, 18 BIFF na raw ang napapatay sa mga engkwentro simula pa nitong Biyernes. Ilang grupo na ang pumupuna sa operasyon ng militar sa Mindanao, lalo't aabot na raw sa mahigit 80,000 residente sa Maguindanao at North Cotabato ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan.